Yan mga guys, shout out. Magandang hapon sa inyong lahat. At nagbabalik ulit tayo sa haba-habang araw na hindi tayo nakapag-vlog. At uh, nandito tayo ngayon sa may Solid Shipping Lines mga guys. Dating gawin pa rin. Yan pa rin ang ginagawa namin, crating. At uh, kung mapapansin nyo mga idol, naligo na sa pawis. At uh, wala muna tayo ibang adventure ngayon mga idol. Yan mga guys, yung ginawa namin kanina. Hindi ko na lang ipinakita sa inyo, da gawa nga na makulimlim. Oh, makulimlim ang weather. Yun, kaya paspasan yung gawa namin. Yan, yung aking malupit na checker. Sinicheck talaga niya yan, isa-isa. Para walang sablay. Pero sablay naman.
Gago!
Pagdating sa destinasyon mga idol, sablay naman.
Sablay.
Kung hindi kulang, sobra. Ano bang klase? Maigi pa sobra kaysa kulang. Yan mga guys, pasensya na kayo at ngayon lang ulit tayo ulit nakapag-vlog. Bali, kulang-kulang isang linggo yata, wala tayong upload. Puro lang tayong live. Magandang hapon sa inyo dyan at sa mga solid kong mga subscribers at silent viewers. Maraming salamat mga idol. At yan na lang ang natitira mga guys. Bali isang store na lang po yan, yung sa likod natin. Kikrate pa natin yan. At yan yung last paleta natin. Kikrate namin. At yan yung kumpare nating matindi. Shout out dyan sa Mindoro. Taga Mindoro yan mga guys. Yan yung ano doon. Yan yung siga doon.
Mangyan. Yung sa tribong alangan.
<laughs> Sa tribong alangan yan mga idol. <laughs> Sa kalye Wakwak. <laughs> What? What the fuck? Whew. Ala, kahit wala tayo, ay sorry sorry. Kahit wala tayong upload mga idol, ganun pa rin naman ang ano natin. Pasensya na. At maraming salamat sa suporta at sa mga walang sawang ano, panonood sa aking channel mga idol. Shout out din sa aking mga kapwa ko mga vloggers dyan. Mga vloggers sa iba't ibang panig ng mundo. Yun, shout out sa inyo.
Yon, tinitira natin ngayon mga guys, puro live. At maraming salamat nga pala sa mga kapwa ko mga vlogger, yung mga pumasyal sa aking live. Kahit pasilip-silip man lang, maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Woo!
Baka naman.
Baka naman, yon. At bumabati sa inyo idol ng Merry Christmas in advance. Baka naman meron kayo dyan, kahit wag, wag na magbalot, pwede na yan.
Baka naman.
Kahit wala nang balot-balot.
Gcash nyo na lang.
Pwede, may GCash naman tayo. Baka naman, yung mga taga-abroad dyan, mga maaluan na yung buhay mga vlogger. Baka naman, meron kayo dyan mga luma-luma mga GoPro. Pwede nyo ibahagi dito sa mga nag-uumpisa pa lang mga small YouTuber.
Tumatanggap kahit
My goodness.
Wow naman!
Kahit pa medyo may diferensya yan.
Wow! Wow!
Taos puso pa rin ano yan. Pasasalamat yan. Yan mga guys, kahit gusto ko kanina mag-vlog eh, wala, paspasan kami. Akala namin itutuloy ang ulan. Kaya tingnan nyo naman mga guys, oh. Yan. Dalawang oras lang yan. Ginawa namin. Kahit uh, break time, tinitira namin yan. Para walang masabi yung aming ano, opisina. Kasi malapit na yung ano, yung bigayan ng thirteen month at bonus. Baka naman mga sir, mga ma'am, dagdagan nyo naman yung aming bonus.
Sana all.
At para kayo makabili na ng isang container. <laughs> Isang container ng tubig. <laughs> Uh. Yan mga guys. Shout out dyan sa mga probinsya, probi-probinsya natin. Yung mga silent viewers natin dyan, shout out sa'yo, sa inyo. Shout out nga pala kay Heromo Dodoy, shout out sa'yo idol. Kay Farmer Boy T V, shout out sa'yo bye. Kay Vlogger, Maskarang Vlogger kuno, shout out sa'yo idol. Ma'am Millet Vlog at Princess Freya, shout out sa inyo mga guys. Kay Bernice Moment, shout out din po idol. Kay twenty Wheels T V, shout out sa'yo sir. Epi Sampaga, shout out. Ah. Yan pala mga guys, ah, medyo busy tayo ngayon itong linggo na to kasi grabe ang pangarga namin. Minsan, ano na, alas diyes, alas onse na nakakauwi ng bahay. Matindi yung mga pangarga nila ngayon, walang patid. At kami nga pala mga guys, hindi nyo alam, eh, may dance number kami sa party namin.
Pwede na! Pwede.
Sasayaw kami ng ano, ng ano ba yun? Basta yung mga sikat ngayon sa, sa TikTok. Yan yung, yan yung D I namin guys, yan naglalagari. Dati kasi yan ano, kasama niyan dati guys ng ano, Street Boys.
Wow!
Taga-kalye.
Kumpare ni Jong yan, tsaka ni Long.
Pasensya na guys ha.
<laughs> Pumaluktot na guys.
Bumaluktot lang.
Tingnan nyo pati lagari guys, baluktot na dahil sa pagmamadali. At pagkatapos nga pala nito, may ano pa, may pick up pa kami.
Kasunod pa guys.
May air shipment na naman daw. Grabe naman. Sana naman Lord, maging mayaman kami.
Um, guys, tumutulo guys.
Ayan mga guys, pako na yun guys.
Wiw wiw!
Wiwiw! <laughs> Ayan. Yung panahon kasi mga guys, habol natin dahil kanina grabing ano na, makulimlim, akala mo babagsak na yung ulan, kaya tuloy-tuloy kami. At yan, mamaya ulit mga guys, at i-kamada muna. Kakamada na muna namin to at iabot ko muna to sa kanila. Baka magalit sa atin si engineer. Puro na lang tayo vlog. Go! Yan mga guys, panghuling paleta natin. Panghuling crating natin to mga idol.
Ano yan? Doon na kita.
Pagpasensya nyo na mga idol. Ilang halos mag-isang linggo din tayo walang upload. At medyo busy lang talaga mga guys. Saan-saan yung tagbo natin. Kaya naman, babawi tayo mga guys. Yan na lang natira mga guys. Ito, ilolos na to. Kasi mga cups lang yan.
Yan ang putulan natin.
Yan na nga mga guys. Ito, tapos na. Babayaran na lang para susuruin na to ng forklift para ipapasok na sa container. Ito, nag-iisa yung Gensan natin mga guys. Yan, papuntang Gensan. Kasi ito mga idol, anim na crates papunta rin Davao. At yan, nag-aabang na yung forklift sa atin na maliit. Para pagkatapos bayaran, na uh, susuruin na niya. Ganun kasi ang proseso dito mga guys. Kailangan bayaran nyo muna bago susuruin. Pero bibigyan na kayo ng ano, ng number ng container kung saan nyo ipapapasok. Huh. Mag alas tres na mga guys ng hapon. Tayo pipick up pa mamaya.
Yan, tingnan nyo mga guys, oh. Maaga pa, pero kukonti na lang yung shipper. Ang hina talaga ngayon mga guys. Yung iba. Pero sa amin, hindi naman. Malakas naman yung pick up namin. Siguro depende siguro sa kliyente mga idol. Tingnan nyo, oh. Nung last ber, nung last year na December, hindi mo makikita na ganito to dito mga idol. Ang hip, sikip dito. Ano kaya nangyari? Yan. Yan na mga guys. Sinusuro na yung ating pangarga. Yun. Maliwanag na. Papas-, ipapasok na talaga sa container. Yan. Bait na ang forklift operator dito mga guys. Hindi tumatanggap dito ng pera-pera mga forklift. Mabait sila. Talagang trabaho lang. Hindi kagaya sa ibang mga ano mga guys. Pera-pera dito, wala. Hindi sila tumatanggap dito. Mga mabait talaga yan mga yan. Lalong lalo na yan, yung forklift driver na yan. Bait niyan. Ah. Yan oh. Buti na lang may empty. Buti na lang may empty.
Marami naman yan. Basta sabihin mo, hindi ko lang alam kung ginamit nila.
Ah. Yan. Isang crate na lang ng Davao na iwan mga guys. Tapos yung maliit doon, yun yung papuntang Gensan. Yan na mga guys, nandun na yung last crate natin, Gensan. Malinis na yung pwesto natin. Ito tayo ready for pick up na naman tayo mga idol.
Ako mamaya, pasok niya rin sa Davao.
Sigurado to, alas dos na madaling araw, makauwi. At may maya maya konti at magme-merienda muna kami. Medyo gutom na. Oras na kasi ng merienda mga guys.
Oh, sa Davao nga dinala doon.
Ha?